Attorney Dino, hindi tayo eksperto diyan sa larangan na yan ng siyensya, no? Pero parang ang hirap naman tanggapin na magagamit to his favor yung findings dun sa Regional Trial Court, no? Kasi dito ang claim lang naman nag-uulyanin, di ba? Impaired memory, wala maalala. Parang sakit naman kung makakalusot yung isang Rodrigo Duterte sa sangkatutak na krimen na nangyari sa kanyang panahon dahil lang dito sa palusot na ito, di ba? Pero sa pagkakaalam mo dito ba sa ICC, nag-effective ba yung mga ganitong dahilan to actually recuse someone from standing trial?
Mas may sense kasi yung ICC, di ba? Ibig sabihin, he will not be capable to at least contribute to his defense, which is a fundamental right, no? Kaya nga sa akin, hindi ako naniniwala, tignan natin, pero pag sinabi ng ICC based on their experts, baka totoo, eh talagang hindi siya makakapag-stand trial, no?
Yeah.
And it will not be completely fair for an accused. Ganon kasi yung institusyon, di ba? Ganon kasi yung sistema na due process na dapat binigay nila sa lahat ng mga pinatay nila sa malawakang droga, no?
Oo.
Ngayon, nagbe-benefit yung poon na yan, di ba? Eh para sa akin naman, di ba? They should be convicted. Rodrigo Duterte should be held accountable. Pero maganda naman kasi sa buhay natin, it's not only accountability dito sa earth <laughs> yung ihaharapin niya. Tingin niyo ba hindi niya ma-face eventually accountability? There will always be a day of reckoning and accountability. Pero ito lang gusto ko sabihin, Christian. Kung si Rodrigo Duterte hindi na talaga stand to fit trial, eh merong payaso doon sa Senado na kaya pa eh, na fundamental part nitong ICC, ano, nitong kaso na ito, na chief implementer ng bloody war on drugs, no? So sa akin, all the more reason for us to have a stronger resolve to make sure that the others will face justice, including Bato dela Rosa, including Bong Go, di ba? And the chief implementers of the war on drugs. So kahit na ulyanin na yan si Duterte, na sinasabi ko noon pa, wala na talaga yung, nasa cognitive decline na talaga yan, fine. Sige, bakit? Ibig sabihin ba tapos na ang usapan dito na kailangan bigyan ng hustisya yung mga biktima? Hindi. Kunin si Bato dela Rosa, kunin si Bong Go, dahil sila naman talaga ang chief implementers ng war on drugs. So hindi pa tapos, no? Kaya yung excuse na yan, baka applicable kay Rodrigo Duterte, pero yung payaso doon sa Senado na sinasabi hindi raw yung noontime show, pero siya naman yung pinakamalaking komedyante doon, eh kailangan dalhin na rin yan sa ICC.
<chuckles> Na-imagine ko, no, kung mapapanood to ni Senator Bato, mapapakamot sa ulo niya.
Ito na, isa naman talaga siya, di ba?
<laughs> Agoy, ako yun ah. <chuckles>
Ang lakas niya pa, di ba? Ang lakas niya pa.
Oo nga, oo.
How dare him have Oh, how dare him have the audacity to even tell Tito Sotto na hindi ito noontime show, eh siya naman yung pinakamalaking patawa na, at katatawanan doon sa Senado, no?
Hindi pwedeng gamitin yan eh, no?
Eh di harapin niya tong kaso na ito. He's very much well, di ba? Nakikipagdebate pa doon kahit mali-mali, di ba? Akala mo kung sino pang sisiga-siga doon eh. Ay, sure ako, iiyak-iyak na naman yan pag it's gonna be his turn. But definitely, kung wala na si Rodrigo Duterte, Hindi pa nawawala ang laban, di ba? Merong chief implementer dyan ng malawakang patayan sa ilalim ni Rodrigo Duterte. Yaan ay senador ngayon sa Pilipinas na isang malaking payaso sa Senado na kailangan pagbayaran yung ginawa niyang malawakang patayan.